Hello everyone, it's me again and I. Marikit. Talaga guys, murag kawanon man no.
No.
Pero sana hindi naman umulan. Hi, Yasi! Yasi!
No.
Yasi Prisman.
Dugo dito. Asa maka? Suba. Ba? Wa ko dugo.
Guys, dalawa lang kasama ko. Si Upaw at si Malerin.
Tanta. Dere.
Hala,
Kuwan dugo.
Kahayag sa panganod.
Dugo.
Ah. Hi, Bing! Naaday ka da, Bing?
Ah.
Nagkaon na ka, Bing?
Oy, tae.
Oh my God.
Tae.
Hi, Bing. Kaon nagayay, Bing.
Bibi.
Hi, Bing.
Di ko maas dyan eh.
Yes, si Bing kay guys. Kaon lang da, Bing, ha?
Ayun, lagi pa.
Hi, Bing. Ay! <laughs> Dara ka, Bing, ha? <laughs> Kasi gwapa, Bing. Da, da. Kasi gwapa, Bing. Si Bing kay good. Way lain. Tara do. Ay, sa Bing na ra ka, Bing.
Kanay, Marlene.
Bing kay nga na ra ka dong. Aw, day. <laughs> Si Bingkay guys kay gusto mo uban sa suroy-suroy. Pero di man pwede kay masabsab man siya dahon. <laughs> Naila man siya ni Wayway. Si Wayway kay iro man to. Ay! Oh my God. Diba? So Monday tomorrow and ugma na sad ang ilang pagtrabaho diri, no? So oh my God, hapit na gyud siya manghuman, guys.
Ako papa na trabaho sa lubi.
Lubi, nagunsa man iya ganoy or namutol og lubi sa man?
Magkutkot ba sa kuang si lubi para magkwarta.
Ay, mao ba? Magkutkot sa lubi?
Hmm.
Ay, kugihan.
Nakato ba? Asa? Lubi.
Kugihan nimo papa day?
Ha? Di man ikaw.
Uy, uga na siya.
Ako papa man si.
Uga na siya, day.
Ha?
Uga na ang poste.
Wow, uga.
Uga na.
Uga na uy. Mungod ko. Na, lapa diri ay.
Hoy! Ayun guys, oh.